Maligayang panonood sa ating YouTube channel. Ako nga pala si Ginoong Allen Gomez, isang dating guro sa asignaturang Filipino. At hayaan niyong ibahagi ko sa inyo ang mga impormasyon na aking nakalap hinggil sa selebrasyon ng Buwan ng Wika ngayong taong 2022. Ang mga impormasyong ito ay aking nakuha sa official Facebook page ng Komisyon ng Wikang Filipino at hayaan ninyong ibahagi ko ito sa inyo sa pamamagitan ng bidyong ito. Ngayong taong ito ay ibinahagi ng Komisyon ng Wikang Filipino ang tema ng ating pagdiriwang, Filipino at mga katutubong wika, kasangkapan sa pagtuklas at paglikha. Ang tema ng Buwan ng Wika ngayong taong ito ay isang indikasyon ng patuloy na pagbabantayog ng Komisyon ng Wikang Filipino sa mandato na nagsasaad sa Republic Act 7104, Section 14 na nag-aatas sa Komisyon ng Wikang Filipino na una ay magsagawa ng mga antas sa pambansa, pangrehiyon, lokal at iba pang pandinig pampubliko, komperensiya, seminar at iba pang mga pangkatang talakayan na siyang umaalam at tumutulong sa paglutas ng mga suliranin at isyung may kinalaman o kaugnayan sa pagpapalaganap at preserbasyon ng Filipino at iba pang wika sa ating bansa. Ito ay patunay din ng matalik na commitment at pakikiisa ng Komisyon ng Wikang Filipino sa 2022 to 2032 International Decade on Indigenous Languages ng UNESCO na nagtataguyod ng mga karapatan ng katutubong mamamayan. At panghuli, ito ay pakikiisa ng Komisyon ng Wikang Filipino sa nagkakaisang panawagan sa likod ng mga sumusunod na pandaigdigang selebrasyon ng UNESCO, gaya ng 2022 International Year of Basic Sciences for Sustainable Development, 2022 International Year of Artisanal Fisheries and Agriculture, at 2022 International Year for Sustainable Mountain and Development. Bilang pakikiisa ng Komisyon ng Wikang Filipino sa 2022 International Year of Basic Sciences for Sustainable Development, sinasabi nila na ang wika ay merong isang mahalagang gampanin sa siyensya at teknolohiya. Ang pag-iral ng wika ay merong isang mahalagang papel sa patuloy na pag-usbong at pag-unlad ng isang industriya. Sa pamamagitan ng pananaliksik ay marami mga bagay-bagay ang natutuklasan na siya makapagsasalba hindi lamang sa ating wika, bagkus sa mga nanganganib at nagsasakripisyong mga kaalaman o karunungang bayan.
Kaya ang wika, siyensya at teknolohiya ay tunay na magkakaugnay. Sa pakikiisa naman ng Komisyon ng Wikang Filipino sa 2022 International Year for Sustainable Mountain Development, sinasabi na ang mga kabundukan ay nagsilbing tahanan ng halos kalahati ng biodiversity dito sa ating mundo. Dito sa ating bansa, malaking porsyento ng kagubatan sa mga kabundukang ito naninirahan ng ating mga katutubo. Kaya hindi lamang dapat preserbasyon ng mga natatanging yamang pangkalikasan ang ating pagtuunan, bagkus idagdag din natin ang preserbasyon ng mga natatangi at mga mahalagang kultura ng ating mga katutubo na dito ay naninirahan. Dahil ang mayaman nilang pagpapahalaga ay siyang sumasalamin sa kanilang mayamang kultura na ginagamitan ng mga katutubong wika, upang sila ay magkaunawaan sa pangangalaga ng kalikasang sa kanila'y ipinagkatiwala. Ang panawagan naman ng 2022 International Year for Artisanal Fishery and Agriculture ay ang responsableng pagkonsumo ng mga biyaya na nagmula sa yamang lupa at yamang tubig. Alam naman natin na ang labis na pangingisda ay ilegal. Kaya sa usaping ito, marami ang umuusbong na mga suliranin. Ipinapahiwatig at ipinapaalam sa atin na gamitin natin ang ating wika upang maging instrumento sa pagbuo ng mga solusyon sa mga suliraning umuusbong hinggil sa isyung ito. Tandaan natin na mayroong pitong salik o aspektong mahalaga sa pagpapalakas, pagtataguyod at pagpapaunlad ng isang wika. Pamamahala, kabuhayan, edukasyon, promosyon, kakayahan, kalusugan, at ang komunidad. Kung ating titingnan ang poster ng Buwan ng Wika ngayong taon, sinasabing ito ay pagdadambana ng dignidad ng katutubong wika at ang kultura ng isang komunidad na nagmamay-ari nito. Makikita nyo rin na nakasama rito ang Filipino Sign Language dahil naniniwala tayo sa isang pantay na estado ng pagkilala sa lahat ng wika na meron dito sa ating bansa. Kahit ano pa man ang anyo o porma ng pagkakaunawaan sa pamamagitan ng mga wikang ito. Ang Komisyon ng Wikang Filipino ay lubos na naniniwala na ating maitataguyod ang isang matatag, maginhawa at panatag na buhay sa ating bansa. At muli, sama-sama tayong makiisa at magdiwang ng selebrasyon ng Buwan ng Wika para sa taong ito. Hanggang sa muli, paalam!